Bakit kaya hindi niya gustong pag-usapan ang wedding namin, Jelly? Si Marga na panauhin niya sa kanyang silid. Nasa teresa sila at nagpapahangin habang minamasdan ang paglubog ng araw. Mahigit isang araw nang nakalipas ang insidenteng iyon, ngunit sapat iyon upang madistract ang mga balak nila at kapansin-pansin ang distansyang namagitan kina Lucas at Marga. Hindi naman siguro ganun, Marga, aniya. Siguro na-offend lang siya dahil hindi mo na kinuha ang kanyang opinion tungkol sa wedding plans. Ikaw na ang nagsabi sa akin nun na he's always sure of himself, hindi ba? Kaya siguro ganun ang naging reaksyon niya. I don't know, but then sana'y tama ka. Huminga ng malalim ito at itinukod ang mga braso sa baldosa. I love him so much, Jelly. Ngunit kung ayaw niya sa akin magpakasal, ay wala akong magagawa. Hinimas niya ito sa balikat. No, huwag kang mag-isip ng ganyan, Marga. He'll apologize, I'm sure. Siguro nahihiya na lang siya ngayon kaya hindi pa rin siya lumalapit sa'yo. Umiling ito. Hindi mo talaga kilala si Lucas, Jelly. Marga, huwag kang mag-isip ng ganyan. Sooner or later, maaayos din ang lahat. Alam mo kung ano ang iniisip ko, Jelly. He's in love with someone else. Gumuhit sa mukha ng babae ang kakaibang hapdi. Marga, bigla'y kumabog ang dibdib niya. He loves you kaya nga kayong dalawa ngayon. Na huwag kang mag-isip ng ganyan. No, hindi mo kasi alam ang lahat, Jelly. At sa palagay ko, he's either still in love with Jamaica or with someone new. Bigla'y naumid siya. You're so pessimistic. You're a very beautiful woman. Walang dahilan si Lucas para hindi ka mahalin. You're a very beautiful woman too, Jelly. Does that mean na wala ring dahilan si Lucas para hindi ka mahalin? No, iba iyon. She felt she blushed at nahihiya siya kay Marga. We hardly know each other. At isa pa'y nariyan si Ted. Idinagdag niya as a defense. Si Ted, anas nito na nagliwanag ang mukha at bahagyang ngumiti. Kumusta na nga ba kayo ni Ted? Nakita niya yun bilang oportunidad na pagsiglahin ang dalaga. We have a dinner date tonight. He's going to introduce me to his parents. At ngumiti siya. Oh, bulalas ni Marga na talagang nasorpresa. I'm happy for you. That is a very good catch. Huwag mo na siyang pakakawalan, Jelly. Tumango-tango lang siya na lalong lumapad ang ngiti. Isang pekeng ngiti. Alas sais pa lang ng hapon ay sinundo na siya ni Ted upang dalhin sa tahanan nito. Nasa salas sina Lucas at ang mga panauhin at nagawa pa ng mga ito makilala ang binata. I wish I could invite you next week for a dinner at my house. Anyaya agad nito sa mga panauhin. With love to Teddy, si Damian, at sana'y naroon uli ang parents mo. We really would want to join you tonight, but we would hate to ruin this special occasion. Natawa si Ted. Sige ho, magpapaalam na kami ni Jelly. Good night na sa inyo. Kumaway pa ito kay Lucas. Tumango lang si Lucas. Ngunit nasa mukha ang disgusto sa mga pangyayaring iyon. Almost midnight na nang ihatid siya ni Teddy. Dahan-dahan ang paglalakad niya sa steps papunta sa pinto. Nagbiro pa si Teddy. Lumingalinga sa paligid. Wala na kayang lalabas mula sa dilim at aatake sa akin dahil sa paghahatid ko sa'yo. Natawa siya. Matagal nang nakabalik sa Manila si Robert. It doesn't have to be him. Ang isang babaeng tulad mo'y maraming tagahanga.
Ngunit hindi lahat ay nagtatago sa dilim. Nagtawanan sila at tumayo sa harap ng pinto. So what do you think of my parents, Jelly? They're one of the most wonderful people I met, Ted. So sa palagay mo'y makakasundo mo sila? Ano ba namang klaseng tanong yun? Nagkibit ang lalaki. Well, it was a stupid question. Tinitigan siya nito at alanganing hinawakan ang kanyang kamay. Gustong manayo ng mga balahibo niya. Ngunit pinipilit niyang kalmantehin ang sarili. Ted, anas niya. Siguro na may alam mo na ang intensyon ko sa'yo, Jelly, anito. I love you. You're the most beautiful woman I've seen. I want to marry you, Jelly. Ted, napahakbang siya paatras at nagulat ng mga itong hawakan siya sa magkabilang tabi ng kanyang mukha, pulling her closer toward him. I love you, Ted. There's nothing that I would want to do now but to kiss you and to hold you in my arms. Napahawak siya sa magkabilang kamay nito. Nais na alisin ang mga ito mula sa kanyang mukha. Ted, nang biglang bumukas ang pinto at tumambad sa kanila si Lucas. Madilim ang mukha at tila naglilibang naniningkit na mga mata sa kakaibang galit. Halos matulala si Ted nang makita si Lucas. Biglang kumalas ang mga kamay nito mula kay Jelly. Lucas, nagawa lang nitong sabihin, nangingilabot sa galit na nakikita sa mga mata ng lalaki. Lucas, bulalas din niya nang tumingala at makita ito. I can see that I've interrupted you. Ani Lucas na tuluyang lumabas para harapin sila. Madilim pa rin ang mukha. Nakaroba lang ito na mukhang galing pa sa bedroom. Papaalis na nga ako. Si Ted na humakbang paatras. Sige Lucas, Jelly. Magandang gabi na lang sa inyo. Mabilis itong nagbalik sa sasakyan at nagmaneho palayo. Halos paharurot kaya lumikha ng ingay. Bagamat relieved siya at hindi natuloy ang balak ni Ted, hindi niya nagustuhan ang tila kabastusang iyon ni Lucas. You're so rude. Galit niyang anas dito. Tinitigan ng masama ang lalaki. Hinarap siya nito. Nagalit ka dahil hindi natuloy ang halikan niyo? Diretsahang tanong nito. Nagpanting ang tenga niya. Bastos, sigaw niya at sinampal ang lalaki. Humihingal siya nagpupoy sa galit. Sinapo ni Lucas ang pisngi nitong tinamaan niya. You're so mad. Dahil ako ang magtutuloy ng bagay na hindi nagawa ni Ted. Lucas, sindak niyang bulalas nang mahulaan ang gustong gawin nito. Ngunit bago siya makahumay, mabilis siyang hinapit ni Lucas at sa isang kisap matay magkalapat na ang mga labi nila. He was kissing her with force, crushing her lips and she can hardly breathe. At humigpit ang yakap ni Lucas. Halos mataksan siya sa pagdiin ng matitipunong bisig nito. Ang maskuladong dibdib nito ay tila matigas na pader sa kanyang harapan. Nang mula sa bukas na pinto'y lumabas si Marga, sindak na napatingin sa kanila. Nasa mukha ang matinding pagkabigla. Hindi makapaniwala. Siya lang ang nakakita dito dahil nasa likod ito ni Lucas na patuloy sa paghalik sa kanya. Nanlaban siya upang kumawala na rito. Si Marga. Nagawa niyang maibulalas nang maihiwalay niya ang labi mula rito. Saka lang ito tumigil at lumingon upang tingnan ang hilakbot na babae. Ngunit hindi pa rin siya binibitiwan nito. Nag-iyak na pumasok sa loob si Marga. Ngunit hindi man lang sumunod si Lucas. Bagkus ay malumanay mabitiwan lang siya.
Pantulot siyang pumasok sa loob. Nakita niya sa sopa si Marga na naghihinagpis at nang makita siya humahagulhol na sinigawan siya. Ikaw pala ang dahilan kung bakit ayaw akong pakasalan ni Lucas, Jelly. Ikaw, litong-lito siya. Lalo't naulinigan niya ang mga yabag pababa, ang mga magulang ng dalawa. Anong nangyari dito? Anong nangyari kay Marga, Jelly? Halos tarantang tanong ng ina nito. Wala siyang maisagot at walang magawa kundi ang hilakbot na pumanik sa itaas. Pagpasok sa silid ay halos maulinigan pa niya ang komosyon sa ibaba. Sumandal siya sa likod ng pinto. Humihingal, gulong-gulo ang isip. Kung maaari lang ay mawala siya sa lugar na iyon ngayon pa lang. Inilak niya ang pinto at tinungo ang wardrobe. Kinuha ang kanyang dalawang malalaking suitcase at nagsimulang mag-impake. Kailangan na niyang umalis sa lugar na ito as soon as possible. Hindi na siya nakatulog ng buong gabi. Hinintay niya ang umaga at humalik muna kay Ryan bago lumabas ng silid. Tahimik na tahimik ang paligid. Maingat siyang humakbang upang lumabas ng kabahayan. Madilim pa sa labas at nagsimula siyang maglakad dahil kung kailangan maglakad siya ay gagawin niya, makaalis lamang siya. Makalayo, ngunit mabigat ang mga maleta at wala siyang magawa kundi ang ibaba iyon at magpahinga. Nilingon niya ang bahay at sari-saring emosyon ang nagsalimbayan sa kanyang kalooban. Kasiyahan, kalungkutan, pagsisisi, panghinayang, pagmamahal at mga alaala. Bigla'y namalayan na lang niyang may lumandas na luha sa kanyang pisngi at alam niyang may bahagi ng kanyang pusong iiwan niya sa tahanang iyon. Muli niyang binitbit ang mga maleta at naglakad upang magpahinga muli at patuloy na maglakad. Ni hindi niya alam kung gaano katagal hanggang sa sumapit siya sa kalsada upang maghintay sa, sa kanyang pagdadala sa kanya sa domestic airport. Bago magtanghali ay lumapag ang kanyang sinakyang eroplano sa domestic airport ng Manila. Ngayon mas maluwag na ang kanyang kalooban. Sumakay siya ng taxi at nagpahatid sa kanyang townhouse. Ngunit nakapagtatakang hindi siya nakadama ng tuwa sa pagbabalik sa lugar na iyon. Halos walang nabago maliban sa mas kumapal na ang mga damo at mga halaman at nakakapanibago na walang makitang kotse na car- sa car park niya. Pumasok siya sa loob. Ganun pa rin ang lahat ng iwan niya. Maliban sa alikabok na hindi na niya gustong isipin kung paano nakapasok. Wala siyang gustong gawin kundi ang matulog at magpahinga matapos ang lahat. Dahil pakiramdam niya ay nasaid ang kanyang lakas. Dumiretso siya sa kanyang bedroom. Kumuha ng panibagong bedsheet at ibinagsak ang katawan. Sandali pa'y himbing na himbing na si Jelly. Nagulat pa siya nang makitang madilim na nang magising siya dahil na rin sa pagkalam ng sikmura. Iniangat niya ang telepono at natuwa nang marinig ang dial tone. Nagpapasalamat siya tinupad ni Noemi ang pangako nitong babayaran pansamantala ang kanyang monthly utility bills. Umorder siya ng pagkain sa isang fast food sa di kalayuan. Naisipan niyang maglinis nang dumating ang order niya at pagkatapos kumain ay tinuloy niya ang paglilinis. Nang matapos sa kanyang silid ay sinunod naman niya ang silid ni Jamaica na matagal na rin niyang sinara. Binuksan niya ang ilaw at ang mga bintana upang maging maliwalas ang loob habang naglilinis siya.
Nang mamataan niya ang malaking portrait ni Lucas na nakasabit sa dingding, life-size at almost lifelike ang itsura, bigla'y pakiramdam niya naroon si Lucas sa mismong silid na iyon. Napatitig siya rito. Sa mga matang kahit sa larawan ay lumalago sa kanya. Mga matang nangungusap at nagdulot na sa kanya ng sari-saring emosyon. Mga matang ngayon nagpapaiba sa kanyang pakiramdam. Lalo't dumako ang mga mata niya sa labi nito. Ang labing minsa'y pinagpantasyahan niya. Ang labi na kung ilang ulit ay nanghasnadkan siya. Aminin man niya o hindi, kay sarap ng mga halik na iyon. Tumanggi man siya dahil lamang sa sitwasyon. At hindi niya pag-aari ang mga labing iyon ni Lucas. Napailing siya. Kinuha ang larawan mula sa dingding at mapait na minasdan. Sinulat ang mukhang iyon at natatakot siya para sa sarili kung bakit niya ginagawa iyon. Ibinaba niya ang larawan at ipinatong sa kama. At instinctively ay bigla niyang naisipang buksan ang mga tukador sa night table na naroon at tumambad sa kanya ang mga sulat, audio tapes pati video tapes na ipinadala noon ni Lucas sa asawa. Hindi niya maunawaan ang sarili. Ngunit di niya mapigilang pakialaman ang sulat na iyon. Isa ang binuksan niya ang pinasimulang basahin at pambihira ang epekto ng mga salita ni Lucas na nakasulat doon. Dahil nag-aapoy ang mga salita ng pag-ibig na naroon, bawat kataga, bawat pangungusap ay sapat para pag-alabin ng sino mang babae. Senso sa mga panulat ni Lucas, graphic at detalyado, at masasabing buhos na buhos ang damdamin nito habang nagsusulat. Wala itong inhibisyon sa paggamit ng mga salita sa pagpapahayag ng totoong nadarama. Nakatataba ng puso ang mga pagpapahayag nito ng pag-ibig. Nakakalungkot ang pagsasabi ng pangungulila. Nakapananabik ang mga pangako. Ngayon nauunawaan na niya ng lubusan kung bakit gayon na lamang ang pagmamahal ni Jamaica noon kay Lucas, kung bakit ipinaglaban ang pag-ibig nito nang gusto niyang paglayuin ang dalawa. At nakadama siya ng inggit para kay Jamaica dahil kay maikli at makabuluhan ang mga sandali nito sa piling ni Lucas dahil nadama nito ang pag-ibig ng lalaki. Samantalang siya'y patuloy na nabubuhay ng walang katiyakan sa kanyang sariling damdamin na patuloy na dinadaya ang kanyang sarili sa pagpupumilit na hindi niya mahal si Lucas. Dahil ngayon masakit tanggapin ang katotohanan iyon. Oo, dahil natatakot siya. Natatakot siya dahil alam niyang imposible siyang mahalin ito. Natatakot siyang dahil kailangang lumigaya ni Marga. Natatakot siya sa katotohanan kaya patuloy siyang nagkubli sa likod ni Ted, ni Marga, ni Ryan at maging ni Jamaica. Natatakot siyang magmahal at marahil mahalin. Nalamukos ang sulat na yun sa kanyang palad nang itikom niya iyon. No, nahihibang siya. Tapos na ang lahat at kailangan niyang kalimutan ang kahibangang ito. Sapat niyang alisin sa kanyang isipan si Lucas dahil magsisimula na ito ng panibagong buhay sa piling ni Ryan at ni Marga. Kailangan niyang magsimula ng panibagong buhay at marahil ay mahalin na lamang si Lucas sa kanyang pangarap at mga panaginip. Dinampot niya ang portrait ni Lucas at lumabas ng silid. Isinabit sa kanyang sariling silid upang masilayan ito bago matulog at pagkagising sa umaga. Matagal niyang tinitigan ito pagkatapos maisabit. At sa wakas ay inalis niya ito at isinoli sa silid ni Jamaica. Umiiyak siyang natulog ng gabing iyon sa pambihirang pangungulila noon lamang niya nadama.
Mabigat ang pakiramdam niya nang magising kinabukasan. Matapos mag-almusal ay nagpasya siyang puntahan ang office na kinuhanan niya noon ng produkto nang magsa-sideline pa siya sa selling ng health and beauty products. Naisip niyang pansamantala daw na muna magko-concentrate habang hindi pa muli nakakakuha ng ibang trabaho. Tumawag din siya sa mga kaibigang sina Noemi at Margot. Nagulat na ang dalawa na akala magtatagal siya ng husto sa Palawan. Halos wala siyang maisagot sa tanong ng dalawa. Ngunit nangakong dadalawin siya bukas ng gabi dahil kapwa hindi available ang mga ito sa hapong iyon. Inubos niya ang buong maghapon sa paglilimayo ng mga shopping malls, panonood ng sine at paglalakad-lakad. Madilim na nang bumalik siya sa kanyang tahanan. Tired, exhausted at feeling empty. At iyon talaga ang gusto niya upang paghiga ay wala na siyang panahong mag-isip pa, kundi ang matulog na lang. Katatapos lang niyang mag-shower nang marinig niya ang door chime. Agad niyang naisip na sina Noemi ang dumating na gusto siyang sorpresohin. Kahit nakaroba lang ay dali-dali siyang bumaba upang buksan ang pinto. Ngunit nagulat siya nang tumambad ang isang di inaasahang panauhin, si Robert. Kumusta, Jelly? Tanong nito na pumasok sa loob. Titig na titig ito sa kanya at may kung anong ngiti sa labi. So you do you miss me after all? Napaatras siya. Kung noo'y welcome si Robert sa tahanang ito. Ngayon kabaligtaran ang nadarama niya para dito. Pakiwari na may hatid itong pangalan. Robert, paano mo nalamang? Kumunot ang noo nito. Why? Hindi ka ba natutuwang makita ko, Jelly? Napailing ito. They told me at the office, too bad they couldn't come, ha? Jelly. Robert, I'm tired. Gusto ko sanang magpahinga. Bukas na lang tayo mag-usap, please. Sinapo niya ang sentido at marahang hinimas iyon. Hindi kita maintindihan, Jelly. Akala ko'y pumarito ka dahil na-realize mo mahal mo ko at nang walang sino man ang makapagmamahal sa'yo ng higit kaysa sa akin. Hindi ang Ted na yun o kung sino mang Poncio Pilato. Biglang taas ang tinig nito. Nangilabot siya. No, hindi ganun, Robert. Bigla'y nanlisik ang mga mata nito. Ibig mo sabihin hindi mo pa rin ako mahal hanggang ngayon. Robert, please. Be reasonable. No, you be reasonable. Mahal na mahal kita, Jelly. Mahal na mahal. At sa pagkakataong ito, titiyakin kong ako magmamay-ari sa Jelly. Magiging akin ka. Robert, nanlaki ang mga mata niya nang mahulaan ang gustong gawin nito. Please, nakikiusap ako sa'yo. Huwag mong gawin kung anumang iniisip mo. Patuloy siya sa pag-atras, pagawi sa kusina. Jelly, mahal na mahal kita. Anas lang ng lalaki na patuloy ang marahang hakbang palapit. Nasa mukha ang taimtim na determinasyon. Biglang dumalunong si Robert at bago pa siya makasigaw ay mabilis nitong natakpan ang kanyang bibig. Nanlaban siya ngunit napakahigpit ng hapit sa kanyang katawan. Patawarin mo ko, Jelly. Ito lang ang tanging paraan para maging akin ka. Anito na nang pasimulang halik-halikan siya. Kinagat niya ang mga daliri nito na nasa bibig niya. Napahiyaw sa sakit ang lalaki at sinamantala niya upang sumigaw at paghingi ng saklolo. Ngunit naging marahas si Robert. Isang malakas na sampal ang nagpatigil sa kanya. Humagis siya at tumama sa gilid ng mesa. Nagbagsakan sa sahig ang mga pitcher at basong naroon at lumikha ng malakas na ingay. Alingking siya sa sakit at sinapo ang tagiliran. Halos hindi siya makahinga. Robert, hirap niyang pagmamakaawa. Huwag, ngunit parang walang narinig ang lalaki. Buong dahas itong pumaibabaw sa kanya. Hinatak ang kanyang roba upang tumambad ang kanyang At lalong nanlisik ang mata nito. Magiging akin ka, Jelly. Hindi siya makakapayag. Buong lakas niyang nanlaban at ibinaon ang mga kuko sa mukha nito. Ngunit nang mapigilan ang mga kamay niya ng lalaki, halos maiyak siya sa higpit ng pagkakahawak nito. Isa pang suntok sa sikmura ang nagpatakas ang natitira niyang lakas. Napapikit na lamang siya sa kawalan ng pag-asa. Hinablot ang kanyang bra at lumitaw ang kanyang malulusog na dibdib. Wala siyang magawa kundi ang mapahagulhol. Nang mga yabag ang maulinigan nilang nagmamadaling papunta sa kanila, isang makapangyarihang kamay ang sumakal sa batok ni Robert na nagpaangat dito at binirahan ng malakas na suntok na nagpasadsad sa lalaki sa konkretong pader. Hilakbot siyang napatingin sa hindi inaasahang tagapagligtas. Si Lucas na nagliliyab ang mga mata sa poot na sinundan si Robert at binigyan ng sunod na suntok at sipa. Nagpapilit siyang bumangon at inawat ito. Tama na, Lucas, tama na. Humihingal ang lalaki na nilubayan si Robert. Buong pag-aalalang tumingin sa kanya. Mabuti't dumating ako, Jelly. Anito na bigla siyang niyakap ng buong higpit. Hindi ko mapapatawad ang sarili ko kung may masamang nangyari sa'yo. She was still too stunned to speak. Nang pakawalan siya ni Lucas. Tumingin ito kay Robert na walang walay at dugo ang nakalugmok sa lapag. Pagkatapos ay hinawakan siya sa braso. Halika na, umalis na tayo sa lugar na ito, Jelly. Lucas, aniyang natitigilan pa rin. No, Jelly, mula ngayon hindi na ako papayag na mawalay ka pang muli sa aking paningin. Hindi na siya nakatutol nang pangunahan siya nito palabas ng kanyang unit. Diretso sila sa arkiladong kotse nito at ilang sandali pa'y nasa daan na sila. Dadalhin kita sa ospital. Anito buong pag-aalalang sumulyap sa kanya. No, huwag na. Tutol niya. Bagamat ang totoo ay nangingilabot siya sa nangyari at ngayong wala na siya sa panganib ay saka nagsimulang mangatal ang kanyang katawan. Reaksyon ng kanyang katawan sa tensyon at nervyos. She was trembling at gusto niyang umiyak. Napuna iyon ni Lucas. Inihinto nito ang kotse sa isang tabi. Hinawakan ang kanyang kamay at pagkatapos ay buong suyong inihilig ang kanyang ulo sa balikat nito. Let go, Jelly. Cry. Anito na halos pabulong. And she cried. Hinimas ni Lucas ang kanyang buhok at nagpagaan sa kanyang pakiramdam. It's all right. You're safe now. Hinding-hindi kita pababayaan, Jelly. Buong suyo siyang niyakap nito, giving her warmth and security. Lucas, aniya nang lumuwag ang kalooban. Bakit? Awat agad nito at ipinatong ang isang daliri sa kanyang labi. Rest, Jelly. Maraming oras para sa mga sagutan. Ang kailangan mo ngayon makapagpahinga. Binuhay nito ang makina. Saan tayo pupunta? Somewhere safe where you can rest. Anito na dinala muli ang sasakyan sa daan. Ipinikit na lang niya ang mga mata. Sa puso't isip ay alam niyang mapagkakatiwalaan niya ang mga salitang iyon dahil pagkatapos ng lahat, nadama niyang wala na siyang gustong gawin kundi ang manatili sa piling ni Lucas. Nagising siya sa mahinang yugyug ni Lucas sa kanyang balikat. Nagulat siya nang makitang nasa harap sila ng isang malaking hotel. We're here. Anito na pinatay ang makina at lumabas. Umikot ito upang pagbuksan siya ng pinto at inilahad pa ang isang kamay para alalayan siya. Salamat. Aniya kasama ang isang ngiti. Diretso sila sa lobby. Pumasok sa elevator at huminto sa fourth floor. Paglabas nila ay binaybay nila ang pasilyo bago dumating sa isang silid.
Guess who's with me? Biro pa nito matapos isubo ang susi ng seradora. Nanlaki ang mga mata niya nang makita si Ryan sa loob. Nakahiga sa kama na binabantayan ng isang chambermaid. Oh, bulalas niya. Nagtatanong ang mga matang tumingin siya kay Lucas. Ngumiti lang ito. Lumapit sa chambermaid. Pinasalamatan ito at binigyan ng pera bago lumabas. That's it. Ani Lucas na dinampot ang telepono upang umorder. Lucas, ani matapos nitong maka-order. Anong nangyari? Natawa ang lalaki. Mga bagay na dapat mangyari. Huminga ito ng malalim. Look, Jelly, malalaman mo rin ang lahat. What you need now is some food, some rest, and I guess a trip to the bathroom for to fix yourself. At ngayon lang niya naaalalang nakaroba lang siya. Bigla siyang nahiya at nagmamadaling pumasok sa loob ng banyo. Napangiwi siya nang makita ang sarili sa salamin. Her is a complete mess. Kumalat ang lipstick niya at nagulo ang makeup. Hinubad niya ang roba at nanlumo nang makita ang ilang bruises sa kanyang katawan. Masakit pa rin at naninikip ang kanyang dibdib sa pag-aalala sa nangyari. Pinuno niya ng mainit na tubig ang bathtub. Inalis ang lahat ng suot at lumusong. Nakadama siya ng malaking ginhawa. Katapos ay pinatuyo ang sarili at nagbihis saka lumabas. Naroon na ang order ni Lucas sa pagkain at nahagilap din ng mata niya ang isang paper bag na may tatak ng isang butik. Mabuti pa'y magbihis ka muna bago tayo kumain na anito. Sana'y kasya sa'yo ang mga damit na iyang in-order ko sa isang butik sa ibaba. Binuhat nito ang paper bag at inabot sa kanya. Salamat. Naramdaman niya nag-blush siya. Pagkaabot sa paper bag ay bumalik ng banyo at natuwa siya sa nakita. Ilang lace panties at bras, dalawang nighties at ilang ding palda at blouse. Hindi rin ito nalimutan ng stockings at sapatos. Nakahain na sa isang mesa ang pagkain nang lumabas siya. Nakita niya ang kislap sa mga mata nito pagkakita sa kanya. Nakarobe pa rin siya na ipinatong sa suot na nighties. How did you know my size? Biro niyang tanong. I don't. I just assumed. At uh, ubod tamis ang ngumiti ito. Tayo nang kumain, Jelly. Sige, gutom na nga ako eh. Pagkatapos nilang kumain ay pumwesto na si Lucas sa sofang naroon. Ginawang unan ng mga throw pillows. Magpahinga na tayo, Jelly. Marami tayong pag-uusapan at gagawin bukas. Sige, aniya na humiga na sa kama sa tabi ng pamangkin. Pagod siya ngunit hindi siya makatulog. Nanatili lamang nakapikit ngunit gising ang diwa. Kay raming tanong nagsasalimbayan sa kanyang isipan. Sa malamlam na liwanag ay sinupal niya si Lucas. Nakapikit din ito ngunit ayaw niyang maniwalang tulog ito. Tumayo siya at nagpunta ng banyo. Pagbalik ay naupo sa gilid ng kama at binuhay ang T V. Pinalipat-lipat sa iba't ibang cable channels matapos hinaan ang volume. Inilagay niya sa C N N channel ang pag-asang antukin ngunit walang epekto. Lalo't patuloy siyang natutukso na sumulyap kay Lucas na sa liwanag na lalo pa yatang kumisig. Nang biglang bumangon ito at umupo, tumitig sa kanya. Mga matang tila ningas ng apoy na lumalagos sa kanya. Umiwas siya ng tingin at muling bumaling sa T V. Ngunit nang tumayo si Lucas upang lumapit sa kanya, nadama niya ang pagkalabog ng kanyang dibdib. Hindi rin ako makakatulog tulad mo. Anito sa kaswal na upo sa kanyang tabi. So we might, we might as well talk.
Tumango siya bilang pagsang-ayon. Ang totoo, Jelly, I don't know where to start. Tell me why you're here. Because of the truth. Kumunot ang noo niya. And what is the truth? Sinulyapan niya ito, ngunit napaso siya sa mga mata ng lalaki. That I want you. I need you and I love you, Jelly. Walang gatol na tugon ni Lucas. Natulala siya sa narinig. Manghang napatingin sa lalaki. Lucas, nang umalis ka kahapon, pinultor ko ang lahat ng namamagitan sa amin ni Marga, Jelly. At nang dumating kami kaninang umaga, ay wala akong ginawa kundi ang magpabalik-balik sa iyong tahanan. I was so worried about you. No, paano mo nagawa yun kay Marga? Maangas niya na hindi makapaniwala. Because I don't love her and never did, Jelly. Pagkatapos ni Jamaica ay wala na akong ibang minahal kundi ikaw. Ako? Lucas, hindi ako makapaniwala. Maniwala ka, Jelly. The first time I saw you, ay ka, I knew that you're a wonderful person. At kahit pagalit ka sa akin noon, alam kong darating ang panahon na magkakasundo rin tayo. Anyway, mahal na kita noon as my sister-in-law. But things changed when Jamaica died. Nakita niya ang sandaling pagdilim ng mukha nito sa alaala ng kamatayan ni Jamaica. I was disappointed and mad at you at first, Jelly. Patuloy nito. But I understand how you felt because Jelly, Jamaica was so young then, and I literally took her away from you. But I love people without compromise, Jelly. Naniniwala siya roon, ngunit malaking question pa rin ang naging relasyon nito kay Marga. Naalala mo nang walan ka ng malay dahil sa mataas na lagnat, Jelly. Tumango siya. Binihisan mo ako. Pinunasan, ngunit hindi ako dapat magalit, Lucas. You had to do it and at least now I could thank you for it. Ngumisi si Lucas. I had a confession to make. You were so beautiful lying down unconscious and I couldn't control myself, Jelly. I kissed you. Perhaps that was the time that I fell in love with you. Because since then, I can no longer take you out of my mind. But I had no choice then but to wait. Nanlaki ang mata niyang napatingin dito. Dapat ay magagalit siya sa pinagtatapat nito. Ngunit ang nadarama niya ang pagbugso ng pagmamahal at kaligayahan. Wait, tanong niya. For what? Wait for the proper time for me to court you. Dahil imposible ligawan agad kita dahil nga kamamatay pa lang ni Jamaica. But I met Robert and I was threatened. I know that I had to get you out of Manila and away from him. And I succeeded. But I still have to wait. But then he followed you. Wala siyang masabi at wala siyang gustong gawin kundi ang makinig lang sa paglalahad ni Lucas. Believe it or not, patuloy niya, I felt so jealous, Jelly, and I was devastated when you shared the same room sa El Nido. I thought you said yes to him and that you were already kissing him. No, gusto sana niyang magpaliwanag, bigla siyang natigilan. Mas mabuti na munang tapusin ni Lucas ang bersyon nito sa pangyayaring iyon. And Marga took advantages of the situation. What? Tanong niya na naiintriga. She proposed to me, Jelly. She said she loves me. She even cried, almost begged. And somehow I was emotionally vulnerable and cannot think of anything else but accept her proposal. Alam mo na, a defensive move to ease the pain. You're with Robert and it wasn't illogical that I be with Marga. Ngunit wala kaming naging relasyon ni Robert.
It was too late for me to know. Ang totoo, when I accidentally kissed you, I really thought you knew it was Robert. It was painful din. Sumaya lang ako nang kumuha ka ng bagong kwarto at nagsimulang umiwas sa kanya. Napailing ito bago magpatuloy. Ngunit dahil naman kay Ted, I was held off at a distance. Hindi ko alam kung sinadya mo o nagkataon lamang. I was getting desperate kahit nagsimula kayong lumabas. Hindi ako nakakatulog hanggang hindi ka niya naihahatid pabalik, Jelly. I was always afraid na baka itanan ka niya. Sinadya ko yun, Lucas, upang layuan mo ako. Natatakot ako sa iyo dahil lagi mo akong hinahalikan. Yes, dahil wala akong ibang gustong gawin kundi ang halikan ka, Jelly. Anyway, I was trapped with Marga. Trapped with the worst mistake I ever did in my entire life. I was thinking of a way to get out of the relationship without causing her too much pain. She was a wonderful person. Parang di yun narinig ni Lucas. Yes, but what she did was too much for me. She asked our parents to come here and plan our marriage, and I didn't even know about it. She was hoping to trap me with that dubious scheme. Jelly and I had to leave. Pakiramdam ni Jelly ay nabubusog ang kanyang puso sa panalitang iyon. I don't know what to say. Hinimas ni Lucas ang kanyang mukha at pakiramdam niya nagtayo ang mga balahibo niya sa batok. When you left yesterday, I was devastated. I vented my anger on Marga and cleared everything in front of our parents. I left that afternoon and stayed here last night. At mula na kaninang umaga, nagsimula na akong hanapin ka upang liwanagin ang lahat. Oh, Lucas, hindi ko alam kung ano ang mangyayari kung hindi ka dumating upang pigilan si Robert. Hilakbot niya ang anas. Masuyo siyang niyakap nito. Nasa pinto na ako. Nang marinig kong may nagbagsakan at nabasag sa loob, alarm na ako nang dahil nakita ko ang kotse ni Robert sa labas. Kaya pumasok na ako at nakita ang ginagawa niya. I could killed him kung hindi mo ako inawat. Napayakap siya dito bilang pasasalamat. I love you, Jelly. Bulong nito. At hinding-hindi na ako papayag na mawala ka pa sa aking paningin. Marry me tomorrow and we'll leave for the States as soon as possible to live a new life. What? Hindi siya makapaniwala sa narinig. Totoo ba ang sinabi nito? Marry me, please. Halos pakiusap nito. Lucas, I know that this is too early, Jelly, but trust me, I promise to make you happy. I will love you till the breath, till the last breath. Lucas, you're asking me to marry you, but you never ask me if I love you. Natigilan ito. Nag-aalalang napatingin sa kanya. Do you love me? Hindi muna siya sumagot. Minasdan ang mukha ng lalaki at naliligayahan siya sa magkahalong takot at pag-asang naroon. Yes, saka niya naibulalas. Oh, Jelly, anas nito sa mahigpit siyang niyakap. At ginagap ng labi nito ang kanyang bibig at buong pananabik na hinagkan siya. Kapwa sila humihingal nang magkahiwalay ang mga labi nila. I'm so happy, Jelly. Ako rin, nalulungkot nga lang ako sa nangyari sa mga kaibigan natin. What will happen to them, Lucas? Marga is a very strong person. She'll recover. But our partnership have to be dissolved. Ngunit magpapatuloy naman ang construction. And as far as Robert, we can only wish that he'll recover as well. Alam mo, naaawa rin ako sa kanya. Ngunit ganun talaga ang pag-ibig. You either win or lose. Find happiness or despair. And I'm fortunate to find happiness. Thank you, Jelly.
Mahigpit niyang niyakap si Lucas. Salamat din dahil sa maraming bagay. No, hindi kayang sabihin ng mga pananalita ang mga bagay na nadarama niya para sa lalaki. I love you, Jelly Lopez. Buong suyong wika nito. I love you, Lucas de Hoya. Tugon niya. At dahan-dahan siyang inihiga nito sa malambot na kama. Let me erase away the pains, Jelly. Let me love you and take care of you. Let me kiss the night away. Mahinang bulong nito. Saka pinatay ang malamlam na ilaw ng lampshade. Yes, nasabi lang niya. Dahil sa gitna ng kadilimang iyon nagsisimula siyang malunod sa init at luwalhating dulot ng mga halik ni Lucas. At isang bagay ang tiyak, nasa landas niya upang madama ang kaligayahan ng isang wagas at totoong pag-ibig. Totoo ang sinabi ni Lucas na sa pag-ibig, you either win or lose, find happiness or despair. Maswerte na nga lang sina Lucas at Jelly at kaligayahan ang natagpuan nila. At sa wagas na pag-ibig ay nakatitiyak silang habang buhay na iyon.